Kape. Actually, hindi na ako nagkakape. More on Milo and Bear Brand, pinaghalo. Bago yun sa akin. Sabi nila, mag-choco gatas ka na lang. Sabi ko, hindi. Hindi ako gagaya sa inyo. <laughs> So, yeah, just an update. Wala lang, kasi kaninang madaling araw, nag-usap kami ng tatay ko through chat. Sabi ko sa kanya, sabi niya kasi, siya yung tipo ng tao na pag pinagsikapan niya, madali niya makuha yung goal niya. Di naman sobrang dali. Kumbaga, siya na rin naman yung nagsabi sa akin na ginawa niya na lahat. Di talaga siya yumaman. So, in the other part ng story, sabi niya sa akin, dumating sa punto ng buhay niya na nagsimula siya as clerk ba yun? Kung di ako nagkakamali. And then naging manager siya at the end in a few months. So, that's new to my ear kasi sa akin kasi, lalo na sa BPO industry, hindi mo basta-basta masasabing you are qualified to be a manager unless you have the right skills and also the experience. And experience takes time. Yan yung lagi kong naririnig sa mga nagtuturo, no? Hindi lang sa trainings, pati sa school, di ba? School is actually experience as well, but more likely yung pamumuhay natin bilang tao, di ba? Yung pamumuhay sa labas ng school is different. That is a different experience. So, sa akin, nagsimula ako sa, alam niyo yung, kasi sa Tagaytay, nung tumira kami sa Tagaytay, or actually before that, naranasan kong magluto ng candy, makapuno candy, no? Tagahalo lang naman. And per kawali, kung di ako nagkamali, 50 pesos per kawali. So, naka 150 ako a day, masaya na ako noon that time. At sobrang ngalay na ng kamay ko noon. Imagine, nag-house gym pa ako that time, no? Meron kaming dumbbell, tapos nag-push up ako, then sit-ups, and then dumbbell. So, laking ngalay pa rin sa akin kahit na ano, kasi tumitigas yung ano, makapuno na candy habang tumatagal yung paghahalo mo. Kasi nga, yun nga yung kalalabasan nun. Kaya nga siya, ano, yung mga nakikita yung sa bus na tinitindang makapuno candy, yun, ganun. So, doon ako nagsimula.
Pero before that, yung pinakaunang beses na kumita ako ng pera, naalala ko pa sa may Paho, sa Manila, no? Ano na yun, bumabagyo nun. <laughs> Tapos nagtutulak ako, hindi naman ako actually nakakatulong talaga kasi at my age, parang 7 years old, hindi talaga ako yung bang tipo na nakaka-push dun sa ano, alam niyo yung tinatawag na pedicab? Di ko alam kung pedicab pa rin dun sa Maynila. Alam ko kasi e-bike na yung gamit nila ngayon. Pagpaakyat na, kasi baha doon, baha, hanggang dito ko yung baha kung di ako nagkakamali. Basta halos makainom na ako ng baha nung time na yon. At ngayon nandidiri talaga ako sa baha. Pag na-imagine ko, grabe pala, no? At pagpaakyat na yung pedicab, kasi ano siya gitna siya. Ganun kasi yung Maynila dati, yung inabutan kong ano, Metro Manila naman siya actually, hindi pinaka Manila. Yung Caloocan na inabutan ko dati is ilalim yung isang highway, tas pataas yung isang highway o isang daan. So, ang nangyari, yung mga pedicab driver, hirap na hirap sa pataas. Yun yung nakita ko. Parang nagpintik lang sa utak ko na, parang gusto kong gawin to tulak ko to. So pagtulak ko ganun, binato niya ako ng barya. Problema, baha doon, <laughs> hindi ko makita kung nasan yung barya. So, yun yung unang beses. Tapos sabi ko, try ko pa ulit. Pangalawang tulak ko, inabot na ng maayos sa akin ng pedicab driver yung barya na ibibigay niya. At hanggang sa binigay niya ako ng inabutan ko pa yung 10 piso na papel, no? Yun yung pinakaunang beses na kumita ako. Then yun nga, yung Tagalo ng candy. And then napunta kami sa Tagaytay. Doon ako nag-start mag-sideline. Unang sideline ko doon is yung dishwasher sa isang birthday yan, no? Yun yung una kong sideline, which is kumita ako ng 500 pesos or 550, ganun. Noong una, ayaw akong bigyan ng patas nung ano, kasi siguro nakita nila bata ako, ganun. Parang sabi nila, bigyan mo na ng 200, 250, ganun. Pero hindi pumayag yung mga katrabaho ko kasi alam nila sipag ko, talagang lahat ginagawa ko, hindi lang dishwasher, pati yung pag-abot ng mga pagkain, pagkukuha ng mga pinagkainan. Hindi, which is hindi ko na trabaho kasi yung trabaho ko alam maghugas ng pinggan. At di ako ganun kabilis pa noon, no? Nung time na yun. So, yun yung una, sideline ko sa Tagaytay. Then pangalawa, tagalinis na ng pinagtabasan. Alam niyo yun, yung pag nagtabas sila ng, naglinis sila ng garden, no? Nagtabas sila ng garden.
Actually, ilang ektarya yun. Pag sa Tagaytay kasi iba eh. Iba yung usapan. Pag sinabing garden, iba yung garden nila eh. Parang Garden of Eden eh. <laughs> Ganun. Although hindi ko nakita yung Garden of Eden, pero malaki, malawak. So pagkatapos tabasin, biruin mo motor ginamit nila, ako, hahakutin ko ng kamay yun. Daming damo, grabe. Then hanggang sa pagkonti na lang, eh ultimo, excuse me sa mga kumakain, na ultimo dumi ng hayop, minsan nakakamay ko pagka <laughs> nag ano ko ng ano, damo that time. So, hindi madali. Tapos kikita lang ako ng around 300 pesos. At dahil nga sa pagiging binata ko noon, hindi ako masyado nakakatulong sa ano noon, that time. Madalas ang nasa utak ko noon, laro, ganun, lalaro ako. So parang yun yung ginawa ko inspirasyon kasi alam ko mahirap yung trabaho eh. So, sumunod nangyari, after ng mga experience na yun, natanggap naman ako kahit na yung ano ko kasi may backer eh. Kumbaga parang hindi kasi ako ano, hindi ako iba doon sa may-ari nung restaurant sa Bulaluan sa Tagaytay. So, hindi ko na banggitin kung anong pangalan ng ano nila, Bulaluan. Pero tinanggap nila ako, 17 years old or 16 ako noon that time. 17 most likely. Tagahugas din, minsan tagaligpit, no? Doon nagsimula na maging, di ko alam kung waiter na tawag doon, pero yun, basta yun. Nagsimula yung career ko sa restaurant. And then, natigil ako kasi 100 lang sahod ko that time. Ang mahirap nito, yung pamasahe ko mula doon sa amin hanggang doon sa kanila balikan is 100 <laughs> din. So parang wala na akong sinasahod <laughs> pagka ang gawin ko eh ano, ganon, yung bang magbabalikan ako. Pwede ko naman lakarin, kaya lang sobrang layo talaga. As in, pagod ka na sa trabaho, dikdik na dikdik na yung katawan mo, 17 years old ka lang. Alam ko naman maraming mas bata sa akin na nagtrabaho, nagsimula magtrabaho sa edad nila na 14, 13. Madalas ngayon nagiging dahilan kasi nag-aasawa ng maaga. Pero noon, yung sa hirap ng buhay, talagang nagtatrabaho na kahit wala pang asawa, wala pang anak na binubuhay. 15 anyos ako, nagsimula ako. 13, 14, 15 yan. Nagsimula ako mag-sideline, sideline. So, ba't ko nakakwento sa inyo to? <laughs> Kasi, marami kasi nagsasabi sa akin na ang hirap naman dyan. Saan? Sa BPO industry. Ikaw kasi may experience ka na eh. Parang ganon. So, ang sinasabi kasi nila, pagka daw ako nagpa-interview, madali na daw ako matanggap kasi may experience na ako. Diyan sila nagkamali, no? Kasi bakit? Unang-una, sorry.
Unang-una, nung pumasok ako sa BPO industry, wala akong experience kahit isa sa BPO. Although, naranasan ko maglako ng donut, yung alam niyo yun, yung bitcho. Naranasan ko maglako sa barangay namin noon kasi yung barangay namin may pa, nakalimutan ko yung tawag nila, parang ano nila yon, yung tulong nila sa mga kabarangay nila, no? Pwede kang maglako ng bitcho, 5 piso isa niya, ikaw na bahala, basta piso, basta 4 na piso sa kanila yon. So ikaw na bahala magpatong, piso lang patong ko, tubong inchik lang, para ubos. Eh, hirap pag di mo naubos eh, ikaw magbabayad eh. So, ginagawa ko, piso lang patong ko, ubos, maghapon. Hindi, umaga, tanghali, tanghali, hapon, nakauwi na ako. Malayo na narating ko nun kasi yung iba, naunahan na ako kasi nung iba naming ano eh, kabarangay eh. Kumbaga, yung lugar na yon, is occupied na yung barangay mismo namin. So pupunta na ako ng malayong malayo para magbenta, para hindi lang ako masabing ang bastos naman ito, bago-bago ka lang, dito ka nagbebenta sa ano ko, parang gano'n. Kumbaga, ruta-ruta kami, <clears throat> tere-teritoryo. So, kaya ako nasabi to ngayon sa inyo, kaya ako nakwento sa inyo is, yun nga, yung nabanggit ko, maraming kaibigan kakilala ko na pinanghinaan ng loob. Mahina loob nila pagdating sa pag-apply sa mga gantong trabaho. Alam mo ba kaibigan, para na lang din tong ano, factory. Although, iba to sa factory of course. Kasi sa factory, skills talaga puhunan mo, sa katawan talaga, pabilisan talaga nun. Which is, hindi talaga ako pwede kasi <laughs> bagal akong tao, bagal ako sa ano eh, sa mga galawan eh. Kaya nga lagi akong napapagalitan noon eh. So, what I'm saying is, kung kaya ko, kaya nyo. Narinig nyo ba yun? Sa kanta ni Francis M yata yun, di ba? Kaya mo, kaya ko, kaya nating lahat, di ba? So, kung kaya ng isa, kaya mo rin. Kaya lang, kailangan mong i-mindset. Paano mo i-mindset? Kasi, ito kasi yan eh. Ito yung problema sa Pinoy eh. Madalas, pagka Pinoy, sasabihin, sila lang yan eh. Gift nila yan eh. Kaya nila talaga yan. Ah, kasi sila mayaman sila. Ah, kasi sila may pinag-aralan sila. Mali ka dun. Kasi bakit? Ako ALS lang tinapos ko pero di ba? Nagsumikap ako. Kompleto na tayo ngayon halos eh. Di ba? Andiyan na yung YouTube. Katulad ngayon, nanonood ka sa YouTube, sigurado ako. Sa YouTube ko lang na may popost tong video na to. Andiyan na eh. Ang dami ng mga tao na gumagawa ng paraan para makatulong sa iba. At ganoon din yung gusto kong mangyari ngayon. Kung pinanghinaan ka ng loob kasi sinasabi mo sarili mo, galing lang ako sa squatter o sa fish pond.
By the way, di ko minamaliit mga taga Fishpond, man. Yan yung business namin dati. Business ng family ko dati. So, kung Fishpond at Fishpond, malaking kita dyan. Di ba? Alam niyo yan. Pero syempre, kung kayo ay trabante dyan, siguro binibigyan kayo ng percentage, di ba? So, isa sa mga payo ko sa inyo, bago kayo mag-apply sa BPO, pwede nga kayo mag-apply actually para makita nyo lahat ng tanong. Maobserbahan nyo lahat ng tanong, lahat ng nangyari sa isang interview. Actually, mas gusto kong i-prefer sa inyong mag-apply on-site. Pag sinabing on-site, pupunta ka mismo doon sa company, doon ka mismo mag-apply. Bakit? Gusto mo ba mapahiya ako? Wala nga akong alam-alam dyan? Hindi. Ganun talaga sa una. Para kang napahiya. Pero ang totoo, natuto ka. No? Kasi unang apply ko, iCor Dasma. Di ba? Kung makikita nyo itong video ko, eto ko ngayon. Kundi dahil sa inyo, wala ako dito ngayon. Di ba? Kasi bakit? Habang ini-interview ako ng mga nag-i-interview dun sa Dasma, pagkatapos nila ako interviewin, sinasabi nila kung ano yung mga mali ko. Sinasabi nila kung ano yung mga lapses ko. Sinasabi nila kung ano yung mga kailangan kong gawin sa susunod. Yung mga kailangan ko isagot. At dahil doon, sa kada mali ko, sa kada turo nila sa akin, until final interview, kasi umabot ako final interview, first try ko yon. Pinakain pa nila kami Jollibee ba yun or Greenwich. Pinakain kami ng Greenwich, nakasabay ko pa yung kakilala ko, dati kong kaibigan. Di ko lang kung nasa na sila ngayon. Pero nakasabay ko siya, nag-a-apply din siya sa iCor Dasma. Natanggap siya, sigurado ko. No? Sigurado ako natanggap siya. Ako, naka-final interview and then after final interview, sabi sa akin, tatawagan ka na lang namin. Which is, alam ko na nung time na yon. Excuse. Pag yun ang sinabi nila, huwag ka na umasa. Apply ka na ulit sa iba. Ganun yun eh. So, pagkatapos nung araw na yon, ginawa ko, hindi na ako nag-apply ulit. Hindi na ako nag-apply ulit. Ang ginawa ko na, pinag-aralan ko lahat. Hinimay-himay ko yung bawat kahihiyan na nangyari sa akin doon sa Greenwich na yon. Kasi sa Greenwich kami mismo in-interview eh. Imagine mo, ang daming tao. Tapos, nakikita nila kayo, nakatingin sila sa inyo habang ini-interview kayo. Di ba? Imagine mo. Nakakahiya, di ba? Pero yung bawat kahihiyan na yon, tinake ko yon. Hindi for granted. Tinake ko yon as an experience. Doon nagsimula ang lahat.
Doon ako nakapagsimulang magkaroon ng courage, i-take yung step. Kasi sabi nga nila, hanggat hindi ka umaalis dyan sa mismong kinakatayuan mo, yung safe zone na tinatawag natin, hindi ka makakarating kung saan eh. Mag-i-stay ka lang dyan eh. Ang mangyari sa'yo, magiging stagnant ka. Pag sinabing stagnant, lawa. Hindi ka ilog. Ilog kasi tumatakbo eh. Di ba? Running water yung ilog eh. Hindi ka tulad ng stagnant, di ba? Ng lawa. Andiyan ka lang. Nabubulok ka. Di ba? Yun yung nangyayari sa'yo. Pero kung iti-take for experience mo yung nangyari sa'yo, o yung nangyari sa akin, huhukay ka para magkaroon ng daan papunta ng dagat. Kasi alam mo, sa lawa, pwedeng limitado ang isda eh. Pero kung huhukay ka, magiging ilog ka. Di ba? Magiging ilog ka, makakarating ka ng dagat, which is maraming isda. So, pagka nangyari yon, yun na yun, dun mo na masasabi, ay, pinagdaanan ko pala yun. <laughs> Di ba? Tandaan mo sa ilog, maraming bato. Marami ka pwedeng tamaan. Pero okay lang yan. Di ba? Pwede mo tamaan yung pride mo, tamaan mo yung ego mo, tamaan mo yung ano mo, yung kayabangan mo. Parang pare-pareho lang yun, no? Pero yun yun eh. Tamaan mo yung style mo. Sa totoo lang, wala, lahat, lagapak lahat ng ego ko nung tinry ko tong BPO. Pero sabi ko, wala, may lalagapak pa ba sa pag-waiter ko noon sa Merben? Di ba? Sa Tagaytay? May lalagapak pa ba na ego doon? Na kung saan, alam mo sa sarili mo na yung mga kamag-anak mo, ang tingin sa'yo ganito. Di ba? Dahil sa pag-waiter mo, waiter ka lang, di ba? Kami ito, mga anak namin, naka-doktor, naka-nurse. Eh sila siguro, nandiyan kayo eh. Di ba? Pero ako, na walang magulang, kailangan kong mag-step up. Di ba? Pasalamat din ako sa mga ganun tao na nagsasabi ng masasakit na salita sa akin, even at the back. Di ba? Kasi bakit? Yun din yung naging daan. Di ba? Yun din yung naging lakas ng loob ko para ipakita sa kanila na hindi ako hanggang doon lang. So, walang mali sa pagiging waiter. Tandaan nyo yan. Ang mali lang, pagka sinisi mo ang Diyos, kaya sabi mo sa kanya na bakit ganito, mahirap ako. Mali yun. Sabi nga nila, mismong etong salitang to, luma na to, sigurado alam nyo na to. Pero yung mga kabataan siguro hindi pa gaano. Mga bagong pasibol pa lang. Sabi nga nila, pag pinanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan yun. Pinanganak kang mayaman, hindi mo rin kasalanan yun. Ang kasalanan mo pag namatay kang mahirap. Diba? Lagi sinasabi yan kahit ng mga idolo ko si Chinkee Tan, diba? Lagi yan. Kaya kung ikaw mismo sa sarili mo, hindi ka magkakaroon ng lakas ng loob, umalis dyan sa kinakatapakan mo, nakakatakot, oo, syempre, kasi ilang kinabubuhay mo eh. Di ba? Tapos tatry mo umalis dyan. Pero ito yung payo ko sa'yo, bago ka umalis dyan, Sa trabaho mo, gusto mo talagang medyo tumaas ng konti yung sahod mo. Hindi naman ganun kalaki sahod din sa BPO, pero kung gusto mo medyo hayahay ka ng konti, kasi alam ko napakahirap sa restaurant. Kita nyo, ang dami kong ano, ewan ko kung kita sa camera, pero ang kalyo ko. <laughs> Kung mga nakuha ko sa restaurant dati, pilay sa likod, kasi na-aksidente rin ako dati sa restaurant. Nadulas ako. <laughs> Basag lahat ng dala ko eh. Di ba? So, ito lang payo ko. I-take nyo. Pero, huwag ka muna mag-resign. Huwag ka muna mag-resign sa trabaho mo. Huwag ka muna umalis. Hayaan mo munang kumikita ka. Pag day off mo, doon ka mag-apply. Diba? Imposible na wala kang day off. Reklamo mo sa dole pag <laughs> wala kang day off sa trabaho mo. So, yun lang. Hindi to pangyabangan o ano. Pababaan to ng pride. Pababaan to ng ego. Pababaan to ng kayabangan. Walang yabang-yabang dito. Pagdating sa pangarap. Pangarap ko na rin dati. Pinangarap ko na rin eh. Kasi, biruin mo, ALS graduate ka, Alternative Learning System, kung tawagin nila. Nag-skip ka ng first year to fourth year high school. Wala pang K-12 noon. Nag-skip ka ng lahat na yon, pero nangarap ka, di ba? Actually, may yung teacher ko sa ALS mismo yung nagsabi sa akin yan. Sabi niya, mangarap ka, di ba? Pero hindi hanggang pangarap lang, gawin mo. Kasi may kakilala siya. ALS din, dati niya ring estudyante. Kasakay yung barko, yaman na ngayon. Although di ko kaya yun. <laughs> Di ba? May mga requirements sa barko na medyo hindi na ganun kalakas yung loob ko pagdating doon. Kaya, actually ako mas lalo lumakas loob ko nung pamilya na rin kasi ako noon, nung time na yun. So, yun pa yung isa nagbigay sa akin ng inspirasyon. Yung anak ko. Kaya, mahirap din, may bubuhayin ka tapos waiter ka. Hirap eh. Alam niyo yan. Napakahirap. Alam na yung mga waiter dyan na tropa ko. Alam nila yan. Sila din, ini-encourage ko mag-upgrade sila. Kaya nila yan. Kaya-kaya niyo yan. Kinaya ko nga eh. Late ko nga sa inyo eh. Tangkad-tangkad nyo eh. <laughs> Di ba? Tatangkad nyo eh. Ibig sabihin, kaya nyo rin. Kasi ako, maliit lang ako. Kinaya ko kayo. Matatangkad kayong tao, kaya nyo rin yan. Di ba? Pamilya kayo. Yun lang isipin nyo ha. Hindi to payabangan. Lagi yung tatandaan. Maraming ego, maraming pride, maraming kayabangan binasag para lang makapunta rito sa upuan na to. At alam ko may mga nagsabi sa akin, huwag ka nang umalis dyan kasi marami naghahangad ng pwesto mo. Marami naghahangad na sana ganun din buhay nila katulad nung sa'yo. Pero sa akin, Depende yan sa tao. Kaya yun lang. Napakwento ko lang konti kasi gusto kong malaman nyo na hindi lang ako basta nakaupo dito ngayon. Hindi lang ako madaling nakarating dito. Pinaghirapan ko rin to. Dugot pawis kung sabihin nila. Oo. Kasi kahit sa harapan ng mga interviewer, sa harapan ng mga college graduate, mga professional, tsinaga ko yung pride ko. Diba? Kasi pwede naman din ako magtiis dun eh. Yung pangalawang apply ko sa BPO, meron tumatawag sa akin, magtinda ako ng bangus. Yung pinatuyo, yung mga tuyo. 350. Alok sa akin. Pero hindi, tinanggihan ko yun. Tinanggihan ko yung sarili kong pride. Ang dali nun eh. Tanggap na ako eh. Pero doon sa BPO, walang pag-asa eh. Pero sabi ko, tuloy lang. So yun lang. Salamat at kape tayo ng umaga sa inyo. Keep it up.